Magandang araw mga kaibigan. Welcome sa Noyphi T V, ang channel na hatid sa inyo ng kaalaman at kasaysayan sa isang simpleng paraan. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagbibigay kahulugan sa idyoma at sawikain. Alam niyo ba kung ano ang idyoma? Ito ay mga pahayag o salita na may ibang kahulugan kaysa sa literal na ibig sabihin nito. Halimbawa, kapag sinabi nating hulog ng langit, hindi ibig sabihin na may nahulog talaga mula sa langit. Ang kahulugan nito ay isang napakagandang biyaya o bagay na dumating sa atin nang hindi inaasahan. Samantala, ang sawikain ay halos katulad din ng idyoma, pero mas malalim at karaniwan ng may kinalaman sa mga pang-araw-araw na gawain at kultura ng mga Pilipino. Halimbawa, itaga mo sa bato. Hindi naman tayo talaga mag-uukit sa bato. Ibig sabihin lang nito ay isang pangako na hindi mababali o matitibag. Bakit mahalaga ang pag-alam sa mga ito? Dahil ang mga idyoma at sawikain ay nagpapayaman sa ating wika at nagpapakita ng talino at pagiging malikhain ng ating mga ninuno. Kapag marunong tayong gumamit nito, mas nagiging makulay at masining ang ating pagsasalita at pagsusulat. Para mas maunawaan natin, magbigay pa tayo ng ilang halimbawa. Una, bilog ang mundo. Hindi lang ito tungkol sa hugis ng mundo, kundi ibig sabihin nito ay umiikot ang kapalaran, kung ano ang meron ka ngayon, maaaring magbago bukas. Pangalawa, matamis ang kanyang dila. Hindi literal na matamis ang dila niya, kundi siya ay mahusay magsalita at magbigay ng papuri. Kaya mga kaibigan, tandaan natin na ang idyoma at sawikain ay hindi lang basta salita. Ito ay may malalim na kahulugan na dapat nating pag-aralan at gamitin sa tamang paraan. Sana ay may natutunan kayo ngayon. Maraming salamat sa panunood. Mag-like, i-share, at mag-subscribe dito sa Noyphi T V para sa iba pang kaalaman at aralin na tiyak na makakatulong sa inyo. Hanggang sa muli.